Anak ko'y talong na. Talong, oh. Na, talong, nagko na. Uy. Ganyan sa manisa yung isa Kung talong, oh, napa. Ang nga pa ni. Ang mm, naam. Um, oh, yan na na, na na bunga na, oh. Ay, nanaki bunga. Napadjid, oh, nag-flower na. Ang mm. talong. Ay, salong, talong, talong, talong. Ah, Ay, talong, talong. Nagdaku, na talong. Gini. kini aku ning ku anu di ai